Ano na? Linis tayo.
So ayan guys, good morning. Yan, ngayong araw guys, maglulupak tayo ng saging. Ito yung na ano namin, nakuha din sa ating sagingan.
Hindi pa sa asin ba to?
Yan, busy maglinis ang mga ladies. Dahil ilang araw kaming hindi nakapunta dito sa kubo.
Baka kulang tong bigas natin ah. Pwede na yan.
Ano na yata?
Sangit, naglinis na kayo.
Baka kulang.
Talbos.
Di baling sobra.
One.
Buti mahangin oh.
Sawa na ko.
Masarap yung ulam namin ni JJ oh.
Talbos.
Kanya-kanya kami ng ulam eh.
Sawa na lang sa antipasing pa eh. Ito ang iluto.
Sa amin lang ni JJ to.
Okay.
Ay, kulang ti kasi, meron ba naman ng
Nang liklap? Ay, nang ka?
hindi.
Ulam din sa bahay kaya. Nasawa.
Nagsawa na nga daw sa antipasing sa talbo.
Kami nang tiligaya, kasarap.
Minsan ko ibos ba? Linisan ko lang.
Kunin natin yung kamutay, nag-ibos niyo pa ay.
Ha? Ha?
Ano?
Pero mo lang mamaya yan tayo.
Ibusin gasa.
Kaloda.
Ayaw daw ng tiligaya at iluog.
Dalawa lang kami.
Pag sa tiligaya maglinis dito, magkalahati yan.
Ano?
Kaya ikaw.
Sa kamote. Wala nang ibis yan.
Yung iba lang na nakuha ko dyan yung malalaki.
Ito man, nagsuka tayo ko. Favorite suka ni Kuya John.
Pinauwi na naman ko, nakauwi na naman itawag ng ilaw.
May ikon ka na naman din.
Nagawid ka man ng kaday. Ganun.
Mayroon ka na namang color.
Ante! Hello! Makaramramanak ko siya. Kaya tanong ko na. Ano si Kwate na? Pintaan pa isa mo.
Saan yung folder natin sa iba?
Hindi.
Iyawag ka kayo dito pag ramit ka na ay dito.
Dapat Sabado ng gabi, maggawa na kayo. Ah, hindi. Mas Diyos pa man tayo mag-alis. Ay, magkuhan.
May lasang makaunong kay.
Pag man din.
Ba't agkukulay kante? Awan kwartam?
Walang pera.
Agkukutal?
Wala. No.
Nagpa-BP siya kanina guys. Ato lang 50 over 50. Naku, 50-50. <laughs> Ilan te? 98?
98.
Over?
60.
60?
Hindi ba baliktad yan? 60 over ano?
Hindi ah.
60 over 90.
Gutom ka naman, ante.
Punay ato'y si Danmin guys na nagimasan George ne.
Kala ko magprito kanti ng spam.
Luto mo na eh. Tsaka patani. Simple lang yung aming lunch.
Sabaw na rin yung patani. Igop sabaw?
Mamaya kami maglalaga ng ating saging dahil maaga pa naman. Oh, wala nang tubig talaga itong ano, ating fish pond. Nagbitak-bitak ng lupa. Try kaya natin magbungkal ng kwan. Bildat. Sayang yung ibang bildat na hindi namin nakuha eh.
Wala na matigas na to eh. Try ko baga. Napatay na rin.
Magbaho na yan dyan eh. No, kung hindi maano. Sobrang init kasi. Ang bilis matuyuan ng tubig. Sa tag-ulan, maglagay ulit tayo dito. Ano na mailagay natin yung dalag. Hito. Plano nga namin ano eh, paghatiin, hatiin yan, tilapia, tsaka hito. Dito, tatambakan na lang dito. Sabi naman ng Teligaya, pangit na daw, parang maliit na. Tignan. Ito guys yung aming simpleng lunch.
Ang pwede ko ba yata kung luto ka?
Tatlong putahe.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga Kain tayo.
ka-dragon.
ka-dragon.
Sarap ang ulam namin talbos.
My favorite.
Kain. Ante, oh, ang ulam natin.
Ulam natin.
Ulam namin ni Tita Ligaya ay patani. From sponsored by Garinggalo.
Garinggalo family.
Pas muna sa patani. Yes, to kamuting ka. Ay, kamuting, ano, talbos ng kamote.
Garinggalo family planning.
Namiss ko kasi itong kwan talaga, patani.
Ante, pasuyo nga ng tinidor, ante.
Kami naman to, oh.
Kasi nung bata ako, ito yung favorite kong ano,
Ay, kutsara na lang, ante.
niluluto ni mother.
Tikman ko itong kay Auntie Lola.
Ano, gusto mo ah.
Sabawan mo ng karne.
Insaladang
Palaputin mo yung sabaw.
Hindi lang yan siya malapit.
talbos.
Ano, nagpudot at dito.
Tapos sabaw mo, masarap.
Pudot.
Walang ko na.
Na. Kainis man to ngamin, di ako makabra.
Kaya magkain ko na niya.
<laughs> Hindi makakuhan.
Di makakam. Bakbak.
Ante, ikan.
Ay, kain po tayo.
Walang
Sarap.
Hindi mahanggang.
Abutan ko lang ng ulam tong kwan. Ladies ang chinene na yun, oh.
Ante, oh.
Ayaw niya yan.
Ay, dayo mo?
Well,
mainit.
Mas gusto niya naman ngayon yung talbos. Ante, pag ganyan.
ano kasarap ng timpla na ante. Tikman niyo baga.
Bakit ayaw mo yan, ante? Yung ganyan. Hindi man baka yun, ah. Chicken.
Lambot na rin.
Madigsitsidat ko ka.
Nang magtsaka tapos
Umot naman din sa kanaw.
Sarap.
Pinagkala.
Bago madipag sitsidat
Pinalagkit na rin.
Tikim nga to, oh.
Panahon natin nga may bugdot ka mo eh.
Ba't hindi ka nagkakain ng talbos?
Tijuan?
Kamote?
Ano?
Hindi mo kakanam?
Ano?
Tijuan. Sarap kaya.
Ano di kita talbaw?
Hindi na.
Daig ka naman ng tiligaya.
Gusto ko yan sa ano, mga sinigang.
Pero sa ganito ayaw mo.
Pag binagoongan na.
Masarap pa nga ito ihalo sa pakbet.
Yung ginawa, di ba natin nung nakaraan?
Sana para baw na.
Para baw lang.
Well, apaw, binagoongan mo nga ng ganito.
Apay madingamin. Nasangit aya.
Ngayon pa kaya?
Hindi, kulang ang paminta niya.
Namang garis no kastoya pa ayaw na.
So ayan guys, haluan natin siya ng ano, malagkit. Ayan, lalaga natin yung ating saging. Kakukyat. Ito yung naputol na ano, puno ng saging. Ewan ko na ano, ba't naputol. Sayang naman. Kung hindi natin siya lulupakin. Ayan guys, after ano, gising. <laughs>
Kahit kagad ng jog.
Maggawa na naman tayo ng malamot. <laughs> Malamot manan. Puro manan malamot ay.
Hindi, balat mo lang tayo para mabugwan.
Kung saan lang ito.
Dalaga di may kape.
Kung manungal daw da di ay.
Uy. Ayun ang at ng pa.
Ba't nagaran kanti ay? Kapitano? Ay, kapay?
Dalawang pan lang siguro yan na.
Yung gatas pa, ante.
Tama lang yun. Kunti lang kasi yung naging bunga ng ano, saging.
Maliliit kasi nanghinayang lang kami.
Maliliit.
Kaya nilupak na lang namin. Alam mo naman kami, walang tapon. Bawal ang tapon. Yung pang ibabaw na ng
Tama na.
lobo.
Yan na yung mahirap. May malagkit na eh.
Ano ang tinatanggal ng hilig mo?
Merienda ng mga nakatambay dun sa ratilis namin. Ayun na, tingin hapon na lang puno ng tao yung lamisa. Ay, yung ano, papag.
Papa.
Merienda ng mga anak ng Tiligaya. Nag-uuray na yun doon eh. Yung mga ano namin, aturga.
Mga tagtagibihan. May mga tagibe. Mamatay na konti. Agdugaw ko nga rin.
Mas lalong nakakapagod pag nakaupo.
Sakit ng ganito ko talagang may edad na rin.
Mas maganda ganito. Lalo bigat katikot ah. 60.
Ha?
Pagpangataw.
Yung ibabaw na lang yun ano.
Mga agpapaos guys maglupak.
Kapudutan.
Kapudutan.
Grabe ka mamut ah.
Si kami di babalasan kami na.
Ako rin meron.
Kasi kami dati ano eh gabi.
Oo, gabi man talaga.
Gabi ang pinaglulupa.
Oo.
Apo, adaya kwa. Oras te pinagbibisi.
Na.
Basta mabisin, mabalik.
<laughs> Basta nung mabisin, oras na oras.
Ay na.
Agbibisin nga ron.
Baka manang kay George. May matabang numadi. Wala.
Gus ka.
Gabi di sumot ko naman.
Tabang.
Hindi yung gatas. Ang dami pa yung gatas.
Kinakawin.
Na. Ay, Diyos ko. Kaya ti sumarba ti bagay ko. <laughs> Na.
Balinan na bayo.
Talagang.
Alam-lamutan ni.
Basta nagasurot na siya, di ba?
Na?
Pagigib ka ah.
Ay.
Sana yung dalawang shoot lang? Dalawang shoot lang.
Mura lang makunti makakatiluakan ko. Gupgus.
Kun mo rin eh. Din sa mo. Hindi man mag-abot sa dulo.
Hindi.
Pero ayoko ng tiaklo. Tikman ko nga.
Ay, nabayaw.
Nasurot na oh.
May mantika na. Ay, may mantika na. <laughs> May gatas na.
Mayroon na.
Adapay pamintanan.
Hindi, sana isa.
Tabang pa?
Ha?
Tabang pa.
Ay, sorry.
Sukal.
Hindi ko ano. Ang dami ko naman ito.
Pero
Sukal? Ano? Lagayan natin.
oo. Oo, sakto nga sa bapagkan.
Talo na yan.
Ito. Uy, dararap. Doon ka binunggutan sa kanabya.
Okay?
Dararap. Mura.
Kakapuyat ah.
Bawa ko.
Maliwalas na yung mukha ng tinakakon na eh.
Nakatulog ka na.
Kulang sa tulog ya, kaya malulaw.
Kulang sa pahinga.
Ipagluto namin ng lupak sa tiligayag, kukutil ka.
Kakain ka ng ganito, antay?
Ha?
Nagkakain ka ng ganito. <laughs>
Tanay isarding men, nabadain.
Kapag tayo nagbanbannog.
Pang kami lagban-banag na madala eh.
Hindi mo gano'n kaya. Pakan ko aso dato yan, hindi.
Mo. Makuba ang lukungan ko.
Ano?
Naturog.
Makuba ang lukungan.
Naturog ang gamay.
Tikman mo nga, ante, para natatabangan pa ako.
Makanyong ka na, ante. Ako rin, tay. Try ko nga.
Tikman mo nga. Ante yan, oh.
Nabayo.
Ay na. Lumaban ni Papa.
Tabang pa? Parang matabang ka na.
Tunay yun, nagkadado na ngayon nalagay niyo, tabang paray.
Kakaunti ang asukal mo ngayon. Ayoko na ang mukha. <laughs> Ayoko na ang matabang. Pampubuhok ko. Yan na yan, pwede na yan. Kaya siya durog na.
Pantay na sukal na buhay.
Ano gawa mo sa bunga?
Dalawang salangan lang ang ating ano, nilupak.
Ano na? Nalunas ko araw.
Kabilis niya makana.
Kalambot.
Mura yung ano eh.
2 <laughs> oras ba namang niluto? Tinurugan ba naman?
Tapos malagkit. Maya.
Maya pag madurog yung saging.
Nagkatagsa siya, oh. Di.
Bago niyog, bago asukal.
Lahat ng nyog.
Nag-adunod na tanaw de.
Oh, yung isa kakunti-kunti yung kan na yun.
Nagburak ka yun.
Uy, makauray.
Kape kayo man na.
Makauray mo. Next, sugar.
Total na initan na tayo, di sagadin na natin eh.
Oo. Iligo mo na lang pagdating.
Lanta.
Diyan, dito siya magaling sa magbayo.
Yun no. Pang pinali na sa Antiligaya. Nakatulog kasi. <laughs> Kaya naka-charge.
May kwan siya.
Kanina maululaw daw eh.
Awam tayo masukar na.
Meron na. Asukal? Oh, dagdagan ko garo.
Nahilo ka pa, ante?
Hindi na rin.
Pamerinda daw dun sa mga kon ante. Tambay sa may aratiles.
Nakaupo sa ratiles. Mga anakan.
Ay, ay anak.
Tagtagibyan.
Puro tagilid eh.
<laughs> Nag-auray na yun sila. Awan dabatan, inibos dan.
Hindi nila alam. Naturog pa'y bago nagkuhan.
Naturog pa'y balot.
Tikig lupak ko na nang gretsin na.
Ako ng pagbabadan niya ng tubig.
Alam mo na ta, kutsara ta.
Diya kutsara ka ba?
Dagta ni, kasiro ka. Kaldero. Tama. Ay, ito ni, kasiro ka.
Nagpalot.
Karga mata timbag ta jay. Panghugas natin ito, iuwi na natin.
Una ako na, gugkunin tumula ako. Ikaw, anong harod na, dinugugwan?
Isubli tayo nga kalapaw na mo lang. Hindi balay daan.
Kalabaw na.
Oh.
Isubli.
Hugasan mo muna, ibabad muna natin eh. Pag sa ibang araw na natin eh, sa uli doon.
Yan, syempre guys, masarap na partner ng nilupak ay kape.
Ha? Kunti lang.
Kahit pa mainit, kape is life.
Ito.
Merienda tayo mga ka-dragon.
Mangan tayo guys.
Merienda tayo, wala man tayong kinakain.
Mayroon? Madi, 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 madi.
Kape mo. Nakatadaw.
Kalamig pa ng tubig mo. Puno ng ye.
Puro yelo to kanina.
Merienda tayo guys, mga ka-dragon.
Ito iuwi natin itong isa.
Ito sa mga may mga ubeng.
Merinda, nilupak.
Ito nga, hindi pa natin maubos eh. Isang kutsara lang yan eh. Solved na.
Mabigat na sa kanya no.
May ano kasi, may malagkit.
Garingas na yan.
May malagkit, may kwan, kaya kwan. Baka maabot pa ito ng kwan na, ng linggo.
Yun, malimot din ah. Yung inangit mo, hindi nakakasawa. Hindi kasi matamis.
Basa lang yon, sobrang sa kwan.
Control mo yung tamis niya.
Kunti lang yung tubig para mas masarap pa. Basa yon.
Basta, yung niluto.
Basa.
Ito ka mo, nagkiwar naman. Patya.
Masarap man eh.
Patya.
Basa. Mas masarap yung gawa ko sa bahay na kwan.
Patya nampay ko na ko. Ito lang.
Yung gugatan. Nagbasa mo.
Mas gusto ko na ngayon kaysa yung sa ano dito.
Kan lang siya.
Kahit ako.
Hindi siya masyado, hindi nakakaumay. Kasi ano lang, hindi siya matamis.
Tamis.
Ito yung pangalawa. Una.
Ito.
Ay, oo, ito. Kala ko yung pangalawa yun yung pangalawa.
Tama na ni mga kamay sa panganay. Pangilon.
Pareho lang yan.
O margarin. Ano nyo? Magpururot.
Sukat niya.
Masarap ng nilupak. Bakit ikaw ang kain?
No.
Sa'yo nga to, yung gawa pa nga namin.
Kaya nga.
Hudak.
Naku. Nag-orange na yung baboy.
Na, sarap talaga ang partner niya kape.
Busog much. Busog na ako agad.
Mabilis lang makabusog to, eh, no?
Ninang, ninang, nabagitan.
Sa ilog ko kan.
Pang ano, kontra alat.
Kontra alat.
Ay, pang kontra tamis, pang tanggal umay.
Tama naman natin minsan yun.
Nung naglaki ang akasya na yun, ayun, nagyabong ganun sa amin doon. Yan ang lilim natin.
Sa amin dyan. Luzon, Muhong, Murong.
Kakain ka ba? <laughs>
Nakalayo.
Ay, ate.
Nakarating ng Morong yung akasya.
Nakaturo. Baka bakasyon ko ano.
Talaga makapunpunta ka na naman sa Kwam.
<laughs> Napapalawas talaga dyan.
Kaya nga napaluwas ka talaga, ante.
Hindi. Hindi ako makapagpaluwas at wala akong pera.
Eh. Eh.
Talaga madim may turturugan ka nga makaluluwasan.
Hindi ako makaluwas akong pera.
May pamiliwit kayo?
<laughs> Kinantat ni Yunis kaibigan taga kinanta kinta ang karawulong.
Ne, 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 ne.
Kaya,
<laughs> Yun ay. Pili na bulong kami sa tema na eh. Ang inalaw ka lang ulo.
Ganyan din ako ng high school.
pag,
Basta't napangakuan ka.
Yan,
napangakuan mo kasi,
basta tuwing ani hanggang sa yun, dapat may isang kabal ako kay mama.
Kapang kanong pabukis na ron. Nagtupa mo din pagpapukisa.
Hindi ako magpasok pag hindi kami nagpabayad.
Natilude.
paano isang bis na lang sa isang taon hindi pa matuloy?
Yes, sagat.
Pagpapukisa din natin lodi ko. <laughs>
Buhay pa ba kaya?
Kamu ah, apay nagdapa.
Nagdam mo nga di siya na ka.
Iniinutan na di bang sila pupukisa.
Ganyan din ako dati eh.
Kung kasi napangakuan mo kaya ganun. Araw-arawin ka talaga niyan. Si Tia ganyan, na basta napangakuan namin, ay na. Isang linggo yatang ar-arang tiga mo yung swimming na yon.
Mama. Arang-ang ng arang-ang.
Hanggang ngayon, hindi niya maliplipatan kaya napilitan na tuloy.
Napangakuan.
Basta napangakuan mo yon, hindi mo pwedeng hindi anuin. Kaya huwag ka nang alang mangako eh kung ano. So ayan mga ka-dragon, yan. Tapos na kaming magmerienda. Yung mga nandun naman sa silong ng Aratilis ang ating papakainin. Baka sila'y
Gutom na.
Gutom na.
gutom na gutom na sa kaantay.
Nakahintay na sila. Merienda.
Hindi siya
Yan, demulto ka na. <laughs>
ko.
Diyan sa mo limang kusina.
So ayan mga ka-dragon,
Kain tayo mga kusing.
Wala.
Yung Auntie Ligaya, oh. Yan, magliligpit lang kami ng ano dito, tapos uuwi na rin kami. Thank you so much po sa panonood sa aming simpleng vlog ngayong araw. Ingat kayo mga ka-dragon dahil sobrang init ng panahon. Bye!
We love you po.
Bye.